Pababain ang uric acid, at kung hindi makuha ang pagpababa ng uric acid sa lifestyle modification, ibig sabihin sa pag-iiwas ng mga pagkain na mataas ang uric acid, kailangan tulad ng mga lamang loob, yung mga maliliit na isda na matataas ang uric acid, yung mga buto-buto, yung mga beans, no?
Tulad ng, doktor? Okay.
Yung mga sitaw, yung gano'n.
Ilang seafoods.
Oh, at saka yung ibang seafoods. So, kailangan bigyan talaga ng gamot.
So, anong gamot ang binibigay sa mataas ang uric acid, doktor?
Ang pangkaraniwang, ang common na binibigay yung tinatawag na allopurinol, no? Pero may bagong gamot ngayon. Siyempre, pagka bagong gamot, medyo mas mahal siya. Yung febuxostat na tinatawag, no? So, yun ang mga medyo makabagong gamot ngayon sa uric acid.